Magandang buhay mga bata! Narito ang ating aralin para sa Filipino four, Quarter one, Week five. At ang paksang ating pag-aaralan ay ang pag-unawa at pagsusuri sa tekstong impormatibo, pag-iisa. At ang ating tekstong gagamitin o babasahin ay pinamagatang Noon at Ngayon ni Maria Theresa I. Cortez. Ang mga layunin o mga kasanayang ating lilinangin ngayong linggo ay ang mga sumusunod. A. Natutukoy ang mahalagang impormasyon ng teksto. B. Nagagamit ang pangkalahatang kayarian ng teksto sa pagbuo ng diskurso, pag-iisa-isa. C. Nakabubuo ng tekstong may mga panandang nag-uugnay ng mga ideya ayon sa layon, kahulugan, tagapakinig, mambabasa, at konteksto, tekstong impormatibo, pag-iisa-isa. D. Nabibigyang kahulugan ng mga tekstong biswal, pictograph, na namasid at napanood batay sa mga elemento nito. Para sa unang araw ng ating aralin, narito ang ating mga gawain. Para sa unang gawain, magkakaroon tayo ng maikling balik-aral. At ang ating estratehiya ay pinamagatang Alam Ko. Para sa panuto, tukuyin kung ano ang kahulugan ng mga tekstong biswal sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ano ang kahulugan ng tekstong biswal na ito? Para sa ikalawang bilang, ikatlong bilang, ikaapat, at ikalimang bilang. Sunod naman ay ang larawang suri. Suriin ang larawan batay sa nais nitong ipakita. Pagmasdan nito mga bata.
Narito ang ating mga gabay na tanong para sa larawang inyong sinuri. Una, ano ang mga nakikita mo sa larawan? Pangalawa, ano ang tawag mo sa binubuo ng nanay, tatay at anak? Pangatlo, anong pagpapahalaga ng mga Pilipino ang inilalarawan dito? At pang-apat, paano nagiging masaya ang isang pamilya? Sunod na gawain ay ang i-connect. Isulat sa loob ng bilog ang mga salitang maiuugnay sa salitang impormatibo. Para naman sa ikalawang araw ng ating aralin, narito ang ating mga gawain. Handa na ba kayong makinig, mga bata? Tignan natin kung gaano kayo kahanda. Ipakita ang thumbs up sa inyong mga kamay kung kayo'y handang-handa na. At thumbs side naman kung hindi pa gaanong handa. At thumbs down naman kung hindi pa talaga handang makinig. At dahil naka-thumbs up na ang lahat, narito ang ating unang gawain. Para sa sipat eksena, panoorin ang isang video clip tungkol sa pitong mga hakbang upang maiwasan ang pagkalat ng COVID nineteen. At para naman sa mga gabay na tanong, una, ano ang pagkakatulad ng mga larawan na ipinakita sa unang aralin sa pinanood na video? Pangalawa, ano ang tawag dito? Pangatlo, bakit ito ginagawa? Narito ang ating tekstong babasahin para sa ating aralin, mga bata. Ito ay pinamagatang Noon at Ngayon ni Maria Theresa I. Cortez.
Isang umaga, habang nasa sala ang magkakapatid na sina Maria, Carla at Lito, pinag-uusapan nila ang malaking pagbabago ng panahon ngayon kumpara noon. Pahayag ni Maria sa kanyang mga kapatid, noon, normal ang pamumuhay ng mga tao, malayang lumalabas ng bahay na walang face mask o face shield. Pumapasok ang mga bata sa paaralan upang mag-aral at malayang nakapaglalaro. Maaari ding mamasyal ang mag-anak sa ibang lugar at ang pagkakaroon ng salo-salo sa bawat barangay kapag piyesta. Oo ate, nakakalungkot mang isipin, pero ito na marahil ang bagong yugto na ating haharapin sa kasalukuyan dahil sa pandemyang COVID nineteen. Maraming pinagbabawal na gawin para sa kaligtasan ng bawat isa. Kailangang sumunod sa alituntunin at batas na ipinatutupad ng gobyerno. Tayo ay nasa new normal na sitwasyon, wika ni Carla. Kailangan din nating sundin ang mga sumusunod tulad ng huwag nang lumabas ng bahay kung hindi naman mahalaga ang iyong gagawin. Bawal lumabas ang mga bata na nasa edad labinlima pababa. Sa bagong sistema ng edukasyon, wala munang face-to-face classes, kundi online class o module ang gagamitin sa pag-aaral. Kung may okasyon naman, bawal munang magkaroon ng piging at hinihikayat na huwag na munang mamasyal ang mga mag-anak kung saan-saan, dagdag naman ni Lito. Sana lahat ng tao ay mabigyan ng bakuna para malabanan na ang sakit na COVID nineteen, sabay-sabay na nabanggit ng tatlo. Dito nagtatapos ang ating tekstong Noon at Ngayon ni Maria Theresa I. Cortez.
Narito ang mga gabay na tanong. Una, tungkol saan ang talatang binasa? Pangalawa, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Pangatlo, ano ang pagkakaiba ng panahon ngayon sa panahon noon? Pang-apat, batay sa iyong pananaw, alin ang mas gusto mo, panahon noon o panahon ngayon? Bakit? Panglima, ibigay o ipakita mo ang natuklasang bagong kaalaman tungkol sa nabasang teksto. Para naman sa basa-unawa, ibigay ang mga pagkakaiba noon at ngayon batay sa binasang teksto gamit ang talahanayang nasa ibaba. Para naman sa ikatlong araw ng ating aralin, ano ba ang tekstong impormatibo? Ang tekstong impormatibo ay isang uri ng teksto na naglalayong magbigay ng impormasyon at kaalaman tungkol sa isang tiyak na paksa. Ito ay nagsisilbing daluyan ng mga datos, katotohanan, at kaalaman na maaaring makatulong sa mga mambabasa upang mas maunawaan ang mga bagay-bagay sa kanilang paligid. Ang pangunahing layunin ng tekstong impormatibo ay magbigay ng malinaw, tumpak at detalyadong impormasyon. Para naman sa tuklas alam, tukuyin ang layon, kahulugan, at mensahe mula sa binasa gamit ang graphic organizer na nasa ibaba. Para sa gawaing alam ko, ibahagi ko, isa-isahin ang mga pagbabagong naganap ngayon dulot ng pandemya, gamit pa rin ang organizer na nasa ibaba. Para naman sa ikaapat na araw ng ating aralin, para sa pabaong pagkatuto o paglalahat, punuan mo. Punan ang sumusunod na talahanayan. Para sa unang hanay, ano ang iyong mga natutunan? Para sa ikalawang hanay naman, gaano ito kahalaga?
Ngayon, dumako naman tayo sa pagninilay sa pagkatuto. Ang ating gawain ay tuloy lang. Ibigay ang dahilan bakit at paano mo naunawaan ang aralin. At ngayon mga bata, magkakaroon tayo ng pagsusulit para sa ating pagtataya. Ang pamagat ng ating gawain ay Ako Naman. Bumuo ng sariling hakbang upang hindi na maulit pa ang nangyaring pandemya. At ang pamagat ng iyong gagawing hakbang ay Hakbang sa Kaligtasan. Narito naman ang rubric sa pagbibigay ng puntos sa inyong mga gawain. At dito nagtatapos ang ating aralin para sa Filipino four, Quarter one, Week five. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig at sana'y may natutunan kayong bagong kaalaman mula sa ating aralin. Paalam!